Isang mapagpalang araw muli mga kamangs, at mga ngayon nga mga kamangs dahil tayo nga ay nakauwi dito sa atin sa probinsya, ano? At ngayon nga mga kamangs ay uh, ako nga pala ngayon ay uh, at ng aking kapatid ay nangilaw dito mga kamangs sa ilog namin. At ito nga mga kamangs, meron kami nahuling uh, kanina na palakang bukid at ngayon naman ay uh, karas-karas na tinatawag dito sa amin. Ayan nga at uh, meron na rin kaming ilang piraso na huling ang mga hipon. Ayan mga kamangs, makikita natin dito sa amin ay uh, medyo sagana pa rin yung ilog. Marami pa rin uh, mga laman. At yan nga, nakahuli na ulit siya ng uh, palakang bukid. Itong palakang bukid nga pala na ito ay uh, kinakain ito dito sa amin. Masarap itong uh, adobuhin sa gata o kaya naman ay pinirito. Kaya naman kasama ko yung kapatid ko ngayon sa pangingilaw. Dala, dalawa lang nga kami dahil gabi na rin, dahil hilig rin namin na hilig rin namin yung mangilaw. Kaya naman ay uh, kami lang dalawa ang magkasama dito dahil nga ay active na active din itong kapatid ko na ito sa pangingilaw. At, at yan nga mga kamangs ay binabali niya yung paa para hindi na ito makatalon dahil nga napana niya na rin ito. At ito nga pala yung ilan naming mga huli. Ayan oh, karamihan ay mga palaka. At ito nga mga kamangs ay ah, meron din kaming nahabol na na mga patong gubat. Hinabol yan ng kapatid ko pero nahuli lang namin ay yung mga sisiw. Aalagaan nga pala namin yan. At meron din kaming ilang nahuling mga hipon dito. Yung patong gubat nga pala na yan mga kamangs ay ah, marami sila kanina pero ang nahuli lang ay tatlo. Bali yung inahin din ay hindi rin nahuli. Dahil nga dito kapag dating nga pala ng gabi ay uh, sila nga pala o yung mga patong gubat na yan ay uh, naliligo dito sa ilog or naglalangoy sila dahil dahil nga masukal pa or magubat pa itong area na ito dito ay dyan lang sila sa mga gilid nakatira. Kaya naman ay nung nakita ng kapatid ko ay hinabol niya na at nahuli naman. Karamihan nga sa aming mga nahuli ay mga mga palakang bukid. At yan nga mapapansin natin yung isa lumangoy na kagad ng malayo at hindi na rin nga namin niya nahuli dahil napakabilis lumangoy nung hito na yon mga kamangs. At yan nga mga kamangs, yung ilan naming huli dito ay mga hipon. Marami pa rin mga hipon dito mga kamangs, kahit papaano ay sagana pa rin itong lugar namin na ito. Kaya mapapansin nyo mga kamangs, ayan no, na dala-dala or huli ng kapatid ko yung ilang mga hipon. At na bago nga pala ako umalis ng uh, or nag-abroad mga kamangs, ay isa na rin ito sa mga ginagawa ko dito sa amin, ang pangingilaw kapag gabi. Pero noong mga panahong yon ay uh, sagana pa ang lugar na ito dito sa amin. Pero sa ngayon sa kasalukuyan ay hindi na ganun ka sagana. Bago nga pala ako umalis ay mahigit limang taon na rin ang nakalipas. At yun nga, may hinabol siyang hito pero hindi na nahuli. Itong mga hito nga pala nito mga kamangs ay mga native or uh, dito lang uh, kasalukuyang uh, silang nakatira dito sa mga ilog dito sa amin. Yan nga mga kamangs, may huli ulit na hipon.
Itong ilog nga pala sa amin na ito ay uh, dito rin kami kumukuha ng uh, tubig irrigation para sa ilog or uh, para sa pananim sa palayan. Medyo malayo na nga yung aming nalalakad na yan mga kamangs, pero at kakaunti pa lamang yung aming nahuli. Dahil nga ngayon ay magpa-El Nino na at kaunti, kaunti na yung tubig, ano? Kaya napakagandang uh, mangilaw dito kapag gabi. Mapapansin ninyo ay mahina na nga yung tubig na yan mga kamangs. Kaya naman yung mga ilang mga isda at mga hipon ay nagsisitabihan na lang sila sa mga gilid. Ayan o, dahil kaunti na nga lang yung tubig na yan mga kamangs. Ano? Mapapansin rin ninyo mga kamangs ay uh, marami na rin mga dumi-dumi sa gilid or uh, mga nabuhay na mga laman dahil sa kadahilan ng uh, matagal na pong hindi bumabaha dito sa lugar namin. Dahil panahon ng June, July, August ang uh, tag-ulan dito sa lugar namin sa Mansalay, Oriental Mindoro. At ngayon nga ay uh, magpa-December na. Kaya naman ay walang gaanong ulan. At yan nga mga kamangs, makita natin may hipon. At uh, may mga isda, pero hindi na namin hinuli yung mga isda na yun. At itong mga hipon lamang ang aming mga hinuhuli. At mga iilang mga mga hito mga kamangs. Ayan nga, at, uh, masukal na nga itong tiningnan namin pero walang gaanong isda dito mga kamangs. Dahil na-miss ko na rin nga mga kamangs itong, itong gawain ito, yung pangingilaw. Kaya naman ay uh, pagka-uwi ko ay isa ito sa mga binalikan ko kagad. Dahil noong mga panahon dito ako ay naka tinatawag na naka, siyempre stress reliever din natin. Ay mga kamangs, at ito nga mga kamangs ay uh, dito na tayo sa kabila. Mapapansin natin dito, kaunti na lang talaga yung tubig at uh, mapapansin din natin na hindi lamang kami yung uh, nangingilaw dito at marami rin. Pero ngayong gabi ay dalawa kami ng kapatid ko ang mangingilaw. Mapapansin nyo may ilan kaming mahuli, maliliit na isda. Ayan mga kamangs. Ayan. Mas maganda sana kung nahuli rin namin yung inahin ng uh, patong gubat. Pero yung mga yung patong gubat na nahuli namin yan mga kamangs ay uh, alagaan din namin yan. Dahil sisiw pa nga siya, mas maganda na alagaan namin siya. Ayan nga, at merong pinapana yung kapatid ko na hipon. Ayan. Malaki nga pala mga kamangs itong hipon na ito na kanyang pinapana. At uh, <laughs> hindi niya masintruhan, kaya naman ay mabilis ang paglangoy nitong uh, hipon na ito mga kamangs. At yan mga kamangs ay tinamaan na nga itong hipong ito. Papansin nyo, oh, medyo malaki siya at nahulog nga mga kamangs. Ayan. Medyo may ilan na ring hipon pero karamihan sa mga nahuli natin ay mga palakang bukid or uh, tinatawag dito sa amin na Hawaiian frog.
Dito nga pala sa pangingilaw ay tiyagaan lamang. Kung ikaw ay mahilig sa pangingilaw or gagawing stress reliever ay mas maganda ito mga kamangs. Ito nga pala yung hilig namin dito. Mas lalo pagkasama ko yung mga, yung kapatid ko na yan mga kamangs. Napakaganda nga mangilaw kapag gabi na mga kamangs, ano. Sigurado nga marami tayong uh, mahuli niyan. Pero nung araw mga kamangs ay marami talagang isda dito, mga hito at mga dalag. Pero sa ngayon ay kakaunti na lamang dahil na rin siguro sa paunti ng paunti ang tubig at kay dila, kadahilan ng nilalason na rin yung ilog. At ito lang nga yung huli natin ngayon mga kamangs, kakaunti lamang ano, ilang piraso. Pero ayos na rin yan mga kamangs dahil kahit papaano ay meron tayong nahuli. Dahil medyo malayo na nga yung ating nilakad mga kamangs, tayo ay pabalik na muli at pauwi na tayo. At ito nga pala yung uh, nahuli namin ngayon mga kamangs, may ilang, ilang pirasong hito at mga mga hipon. Ayan mga kamangs, kung mapapansin natin, at mga palakang bukid. Bali bukas na nga pala natin yan lulutuin or dadagdagan pa natin yan mga kamangs dahil nga ay kakaunti pa lamang yan. Masarap nga pala dyan ay uh, ginataan, no? Adobo sa gata. At uh, hanggang dito na lang mga kamangs. Maraming salamat.